Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong kumakalat ngayon ho na balita sa social media. Galing po sa FB post. Na umano, meron po silang nakita na mga FBI sa Davao City. Tapos, dagdag pa sa source natin na meron umanong dagdag na puwersa anytime na ipapadala sa Davao City na mga nasa 600 to 800 na mga kapulisan. So ang katanungan ho natin dito, ano ba ang purpose ng mga iyan kung sakali ho ay totoo ha? Ano ba ang kanilang misyon sa Davao? Bago po natin komentuhan, dito ko po nakita yung post na yan. Ayan. Kay si Pukhato. Medyo mahaba yung pangalan. Ang sabi niya sa kanyang post, "As per report, a team of FBI was spotted in Davao City. More PNP personnel, 600 to 800, might be sent to Davao anytime soon." Anong purpose nila dyan kung sakali ay totoo itong post niya? Ang nasa isip ko, dalawa lang. Ito para sa atin, teorya lang po ito. Pinadala dahil may balak sila kay Pastor Quiboloy sa KOJC or may balak sila kay Pangulong Duterte. Again ha, yung una kasi patungkol doon sa dalawang batalyon na SAF, nagsimula rin din po sa social media post. At later on, totoo yung mga kumakalat sa social media na mayroong SAF na pinadala sa Davao. Nangyari nga ho. Ngayon, ang purpose ng SAF na yon ay nilusob iyong Kingdom of Jesus Christ compound ni Pastor Quiboloy. At nag-serve ng warrant, warrant of arrest, hindi search warrant, 'di ba? Nagkaroon ng komosyon, merong na-trauma, merong nagorgor, merong nag-suffer ng kanilang pag-iisip, mga katutubo. Sabay-sabay yun eh. Pinuntahan, nilusob ng PNP SAF ng gobyernong ito. Pero nung una, hindi nila inamin na mayroong SAF. Kaya nga nakakatakot itong gobyernong ito, masyadong ano, merong tinatago sa maraming Pilipino, hindi transparent. So ngayon, mapunta po tayo dito sa FBI umano na nakita sa Davao. Sino ba ang kanilang pakay?
Si Tatay Digong ba or si Pastor Quiboloy? Alam naman natin na si Pastor Quiboloy ay ginawa pong wanted ng FBI. So, posible rin kasi ang gobyerno ng Pilipinas ngayon, lumuluhod naman tayo sa mga Amerikano. Baka yun ang kanilang purpose. Aarestuhin si Pastor Quiboloy. Ang tanong nga, oh, di man nila mahanap-hanap si Pastor. Sino ang kanilang aarestuhin? Kung sakali ha, merong FBI dyan ngayon sa Davao. Ang naisip ko, di ba kaya pinagplanuhan nila ng hindi maganda si Tatay Digong dito? Alam naman nating lahat na itong gobyernong Marcos ay mainit talaga sa mga Duterte. At ang kanilang nga po panakot ay yung ICC. Dahil yumuko naman talaga ang Pilipinas under Marcos admin sa mga puting itlog. So anytime, pwedeng pupunta ang International Criminal Court sa ating bansa. Anong purpose nila? Kasi dinig na dinig na ho natin eh sa mga bayarang media ni Kukak na umano ay magpalabas ng warrant of arrest ang ICC laban kay Pangulong Duterte. Yun yung pinapakalat ng mga mainstream media. Aarestuhin nila si Tatay Digong? Ang tanong, papayagan kaya ito ng maraming Pilipino at ng mismong mga taga Davao na basta-basta lang kukunin si Tatay Digong nang walang pasintabi, na wala namang kaso, gawa-gawang kaso, walang ebidensya, paninira lang sa mga Duterte? Ang nakikita ko dito guys, mahihirapan sila dito. Magkakaroon talaga ng komosyon. Magkakaroon talaga ng gulo. Hindi naman po pwedeng hindi papalag yung mga taga Davao. Lalo na ho ngayon, ang mga Pilipino, dismayado na sa Marcos admin. Tapos dadagdagan pa nila ng sakit ng ulo itong ICC. Malamang sa malamang, maraming papalag. Tandaan nyo po, malakas pa rin ngayon ang apelyidong Duterte dahil meron pa pong Vice President na Duterte si Inday Sara. At malakas pa rin ang mga Duterte sa masa. Kung loyalty lang ang pag-uusapan, Aba, hindi hamak, mas maraming loyal na mga Pilipino sa mga Duterte. Kahit yung mga uniform personnel, alam po natin yan. Mahal nila ang mga Duterte. Mga retired personnel, mahal nila ang mga Duterte. At bakit ba papayagan ng gobyernong Marcos yung ICC? Meron naman tayong justice system na gumagalaw. Pabor nga sa kanila lahat eh. Pero pag sa mga kalaban nila, may paglalagyan. Ano ba ang purpose nila? Aba, siyempre, gusto nilang i-demolish ang pamilyang Duterte. Dahil ayaw ho nila na merong magiging presidente muli na Duterte, ito si Inday Sara. Kung sakali lang ha, legit talaga ang balitang ito. Kasi na-post sa social media, hindi naman yan magpo-post kung wala ring source ang mga yan. Ano ang mangyayari sa Pilipinas? Nakakabuti ba ito sa maraming Pilipino? Kung sakali ipagpilitan ng gobyernong Marcos na papasukin ang ICC at arestuhin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dadalhin doon sa The Hague, papayag kaya ang maraming Pilipino? Ito ay puro lamang mga katanungan ang sumagi sa ating isipan kasi wala pa namang aktwal na mga nangyayari at pangyayari. Pero sa sitwasyon ng ating bansa, under Marcos admin, hindi malayo ho na maraming Pilipino ang papalag dito at magre-react. At hindi maganda ito sa ating ekonomiya. At hindi maganda ito sa peace and security ng ating bansa. Malamang sa malamang, baka mapuno ang EDSA sa mga panahong ito at maulit muli ang history ng Republika ng Pilipinas.